Hello guys, magandang hapon. Welcome back to my YouTube channel, Caravan Vlog. Ito pala guys yung mga ginagawa namin ngayon. Gagawin naming box. Lagayan ng mga halimbawang panregalo, yung mga mug. So ngayon guys, nakabuo na tayo ng tatlo. Ito na siya. So medyo hindi siya madaling gawin dahil ititrim mo pa yung bawat gilid. Ito yung buo. Yan guys, ititrim mo pa yan. Bali, ititrim mo dito, dito, buo. Tapos lahat yan guys, ititrim mo pa yan. May ano pa, may die cut. And then may scoring pa. Kaya medyo hindi siya madaling gawin. Lalong lalo na mano-mano lang kasi hindi naman gaanong marami yung order, na sa 30 piraso lang, kaya pwede na siyang mano-manuhin. Hindi pa naman siya kailangan ngayon. So ito pa lang yung nabuo natin. Tatlong box pa lang yung nabuo natin. So may bubuuin pa tayong 27. So hapon na rin natin ang umpisa nito. Mga bukas tapos ito. So ayun guys, i-share ko lang sa inyo. Pandagdag upload lang din. Sana guys, medyo madagdagan yung mga viewers natin. At advance Merry Christmas na lang. Mag-ingat po tayo lagi. God bless.